Okay guys, tayo ay maglilinis ng, ng motor. Ayan, guys, tingnan niyo po, ang galing-galing po ng aking paglilinis. Kasi, ano, yung isang tabong sabon, binubuhos ko talaga sa, sa motor. Kaya ayan, mat, ah, <laughs> hindi daw ako matipid, sabi ng aking jowa. Hindi daw matipid sa paglilinis ng aking motor. Ay, ang daming putik kasi. Ang daming putik sa bandang ila-ilalim ng mga upuan ng motor. Yung sa mga sa ilalim ng upuan, ang daming putik. Ah, hindi na talaga siya, hindi siya makuha-kuha. Ang tigas-tigas na, kaya ang ginawa ko, binubuhos ko talaga yung sabon doon. Kaya ayun guys, sa awa ng Diyos, nagkaroon din <laughs> ng mal-, ano, linaw. Nawala yung putik doon sa ilalim ng upuan ng, yung tinitinamsikan ng ano, pagka natakbo. Eh, doon pa naman sa aking trabaho, ang daming putik doon sa dinadaanan. Kasi isla yun na ano, ah, parang isolated area. Wala talagang kahit signal, wala. Kaya ayan guys, um, ganyan ang paraan ng paglinis. Thank you for watching. God bless.
Nabuhos mo eh.
Siyempre, para matanggal yung dumi.
Gastos yun eh. Ito, isang ano to, buong ano to eh. Gastos ka niya, binubuhos niya eh. Sabon niya eh.
Dapat talaga may ano dito eh.
Ah.
Pressure wash.
Yung pinapatalsik na tubig, no? Maganda yun. Dire-diretso lang talaga yun.
Dapat ginawa natin yung tang eh.
Ang ganda to. Pasiritin mo lang yung tubig.
Yung hindi ko alam kung ano. Hindi nabubuga yung ano yun. Yung ilalim ko, yung gamo na yun. Yung hulog yan oh.
Ay.
Hindi tata ko na tanong mo. Hindi pabunot.
Ha?
Hindi pabunot.
Taas ka nagpabunot ng ngipin. Asa sa tata? Ko na. Tata! Ba't sila pabunot? Mak adyo. May alam kang ano, pabunutan ng ngipin?
Ha?
Pabunutan ng ngipin?
Diyan sa labasan.
Ay, sarado.
Ah, sarado pala ngayon.
Linggo. Pabunot sana ako.
Sila ba ikaw?
Mm-hmm.
Diyan sa labasan.
Magkano dyan ang pabunot?
Yung anak ko. Medyo may kamahalan pero magaling.